Wala na naglilinis dito. Grabe. Mga kayuyo, tingnan nyo mga kayuyo. Grabe, ang daming damo. Mga kayuyo, kung sinong may-ari nitong puntod na ito dito sa cemetery, punong cemetery. Tingnan nyo to. Grabe, wala nang naglilinis. Abel Vlogs. Ngayon mga kayuyo, nandito ako ngayon sa punong cemetery. Tingnan natin dito sa loob. Anong mga kakaiba dito sa loob. Dito tayo dadaan. Mag-ingat lang tayo dito mga kayuyo. Punong cemetery. Merong upuan dito mga kayuyo. Pinabayaan na lang. Dito mga kayuyo, parang mayroong alak nakalagay. Ito ay mayroong alak dito nakalagay. Grabe. Mga kayuyo. Ano ba to? Grabe. <clears throat> Wala na naglilinis dito. Grabe. Mga kayuyo, tingnan nyo mga kayuyo. Grabe, ang daming damo. Sinong may-ari nitong puntod na ito dito sa cemetery, punong cemetery. Tingnan nyo to. Grabe, wala nang naglilinis. Hindi naman dinalaw sa may-ari. Grabe. Grabe ito. Parang mayroong puntod dito. Tingnan natin. Oh, meron? Ah, meron. Merong puntod. Yan. Grabe. Hindi naman makita ang nasa loob. Dito, mayroong bago ditong inalis sa Mitsu. Bago pa lang to. Ito. Dito tayo, dadaan.
Ikutin natin to. Kung sino mang may-ari dito mga kayoyo, ito, may-ari dito sa puntod na ito. Ay, meron pa mga kayoyo. Ang dami ng damo. Dalawin lang nyo to mga kayoyo, kung sino mang may-ari nitong puntod. Wala nang naglilinis dito. Dito sa punong cemetery. Yan. Ito tayo sa loob. Mag-ikot, ikot-ikot tayo dito. Ikot tayo dito. Dito tayo sa... Dito tayo. Grabe mga kayoyo. Ano to? Nasa ilalim. Nasa ilalim ang ano. Malaking cross dito. Nasaan nakalagay ang daming buto dito? Parang hindi natin nakita. Nasaan? Mayroong malaking cross dito eh. Dito tayo ngayon. Dito muna tayo mag-video. Sa kabila. Walang naglilinis oh. Grabe oh. Grabe mga kayoyo. Wala nang naglilinis dito. Bago pa lang linagay dito sa puntod. Grabe, walang naglilinis sa itaas. Dito, nabiyak. Parang wala na to. Nabibiyak na to. Tingnan natin. Ang daming ugat. <coughs> Maraming salamat sa inyong lahat mga kayoyo. Nagsubaybay kayo sa aking mga video. Wala kayong sawa sa pagsuporta sa akin. Sa nakaraan, hindi tayo nakapag-upload. Busy ako. Mayroon dito mga kayoyo eh. Bago pa lang inalis sa Mitsu. Bago pa lang to, mukhang bago pa to mga kayoyo.
Maghahanap tayo ng buto. Nasa nakatira ang buto dito. Dito tayo, baka mayroon dito nakalagay buto. Tingnan natin. Tingnan natin dito sa likod ng sambahan. Ito. Ano to nakatira dito mga kayoyo? Parang buto to dito mga kayoyo nakalagay. Kunti lang mga kayoyo. Kunti lang. Ah, dito sila magsindi ng kandila. Dito mga kayoyo, dito sila magsindi ng kandila. Yan. Magsindi sila ng kandila dito sa gilid ng simbahan. Yan, mayroon pang kandila dito. Yan. Hindi naman naubos. Sayang, no? Hindi naman naubos ang kandila. Nakita nyo mga kayoyo, sabi ko sa inyo, mayroong dalawang punto dito. Ito, mayroong dalawang punto ditong walang naglilinis, pinabayaan na lang. Kung sino mang may-ari nitong punto na ito, dalawin nyo lang to. Yung mahal mo sa buhay na nakalibing dito, dalawin nyo to mga kayoyo. Dito sa kabila mayroon pa. Ayun. Ayun. Dalawa to. Walang naglilinis. Tingnan lang nyo dito mga kayoyo. Dito tayo dadaan kanina. Balik tayo dito. Parang wala namang buto dito. Mga kayoyo, walang buto. Wala akong buto nakita dito. Nasaan kaya nilagay? Hindi natin alam. Nasaan nilagay? Ah, dito. Dito nilagay. Ito. Ayun. Ah, hindi naman. Parang hindi naman. Mga basura to. Linagay lang dito. Mga plastic. Wala namang nakalagay ditong nakalibing. Wala namang nakalibing dito. Ngayon mga kayoyo, aalis na tayo dito ngayon. Natapos na natin sa pag-explore dito sa cemetery, sa Punong Cemetery. Natapos na tayo dito. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa susunod nating explore sa ibang cemetery, abangan na ninyo. Bye bye mga kayoyo.
Abel Vlogs.